Bilang patunay sa mga empleyado na bayad sila sa kanilang trabaho, dapat magbigay ng payslip ang mga employer. Ito ang sinabi ng Korte Suprema dahil mahalagang ebidensya ang payslip, lalo na kung may mga kasong may kinalaman sa sektor ng paggawa. Nag-ugat ang desisyong ito ng Supreme Court mula sa isang 2001 complaint na inihain ng 49 na piloto ng Philippine Airlines noong ma-terminate ang kanilang employment nang mag-strike taong 1998 dahil daw sa unfair labor practices ng PAL. Taong 2013 nagdesisyon ang Court of Appeals na bigong mapatunayan ng PAL na nagbayad sila ng sweldo, allowances maging ng 13th month pay sa mga dati nilang empleyado. Sinubukan pa noon ng PAL na patunayang nagbayad sila sa kanilang mga empleyado sa pagsusumite ng payroll listing at 13th month pay, pero hindi sila nakapagpakita ng mga resibo sa bangko na magkukumpirma pa sana na nakapag-deposit sila ng sweldo at mga bonus sa bangko. Ayon sa Korte Suprema, tinanggap ng Labor Arbiter at ng National Labor Relations Commission ang payroll documents ng PAL, pero kalaunay sinabi ng Court of Appeals na hindi sapat ang mga dokumentong ito bilang patunay na nakapagbayad nga ng pasweldo ang airlines. Sinang-ayunan din ng Korte Suprema ang desisyon ng Court of Appeals at iginiit na magiging matibay na ebidensya lang ang payroll records kung talagang natanggap ng mga empleyado ang pera. Paliwanag ng SC, dapat ang mga employer na dinadaan ang pasahod sa bangko ay dumaan din sa tatlong stages. Una, ihahanda ng employers ang payroll. Isasubmit ito sa bangko at ipadadala ng bangko sa empleyado ang sweldo sa kanilang mga bank account. Dahil hindi nasaklaw ng employer ang ikatlong stage, sinabi ng SC na ang pwedeng gawin na lang talaga ng mga employer ay magpakita ng payslip. Kaya dito nagkaroon ng pagkakataon ang mga empleyado na magpakita ng ebidensya mula sa kanilang mga bank account na hindi nga nadeposito ang pera.